Ayan na guys, eleven thirty na. Ah, ngayon pa lang siya nagkatulo ang gripo. Ayan, padalawang timba pa lang yan guys sa naiipon ko. Napakahina ng tulo guys. Ayan. Mag-aakyat pa ako sa taas ng tubig. Wala pang tubig ang aming banyo at kusina. Kaya eto puyatan. eleven thirty na ng gabi. Saka pa lang nagkatulo. Ganito na lang ba palagi? Pupuyatin lagi ang tao sa pagbabantay ng tulo ng gripo. Ayan o. Ayan, padalawang timba pa lang yan guys sa naiipon ko. Napakahirap na ng tubig dito ngayon guys. Talagang magsasakripisyo ka ng pagpupuyat para lang uh, makaipon ka ng tubig. Napakahina ng tulo guys.
Eh, wala pa rin dito, ate.
Wala pa rin tulo dyan?
Wala.
Ay dito naman ay oh, malakas-lakas na ng kaunti kaysa kaninang bagong dating.
Mamaya na
Ay kaya siguro wala pa rin.
Wala. Bumukas na yun, oh.
Ayun guys, oh, dito pa lang sa amin may tulo. Diyan sa kanila, wala pa raw silang tulo doon. Kaya ayan, sakripisyo ng pagpupuyat para lang makaipon ng tubig.
Akala ko nagkakwento ka.
<laughs> Aabutin kami guys ng alauna bago kami makaipon ng tubig. Sobrang hina ng tulo. Lalo na kanina, halos patak-patak lang guys. Iba-iba na nga ngayon oh.
Ay, hindi pa talaga magkakaroon sa bahay niyan.
Ayan. Mahina pa talaga.
Oo.
Ayan guys, magandang hating gabi sa uh, inyong lahat. Uh, siguro hindi lang kami ngayon ang nagbabantay ng uh, tulo ng gripo. Dahil buong poblasyon, uh, lahat ng mga gripo dito sa amin ay ganito. Anong oras na nagkakatulo ng gabi? Hating gabi na nagkakatulo. Kaya siguro hindi lang naman kami yung nagpupuyat ng pagbabantay ng tubig.
Marami, maraming marami guys na naghihintay ng pagpatak ng gripo. Talagang sakripisyo guys yung pagpupuyat. Ayan, twelve thirty na ng hating gabi. Yung iba kasarapan na ng tulog, kami ito gising na gising, mulat na mulat pa rin hanggang ngayon. Sa kababantay ng tulo ng gripo.
Ah.
Ayan, may naghahakay na sa kapitbahay. <laughs>